Hi Taurus, September twenty twenty-four, ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang guidance, advice na marahil ay kailangan nyong marinig sa bagong buwan na ito. Umuulan po, merong blessing na parating, i-claim na natin yan. Para sa inyo, laban natin ito, Taurus. Ano pong kailangan maiwan ng marinig? Ano pong kailangan nyong maiwan para sa mga taong ito? Taurus, September twenty twenty-four, message. Taurus, anong kailangan nyong marinig? Uy, agad-agad. The King of Cups. Message po para sa mga Taurus. September, ayan na, nagtatalunan na sila. The Three of Cups reverse. Ten of Wands reverse. Okay. So, kunin lang natin yung pinaka dito. Taurus, September twenty twenty-four. The Justice Card. Uy, para bang meron kayong <clears throat> meron kayong makukumpleto, meron kayong matatapos, matatanggap nyo ang hustisya. Balance, King of Cups, Justice Card, September twenty twenty-four, it will bring you balance, justice, na pwedeng mag-harmonize. Ayan, magpakalma lalo, magpa, um, magpawasto sa inyong relasyon, relationship-wise especially. Okay. Justice card, dito pa lang, panalo na guys, Taurus. This is the best month na mag-present ng something, trabaho, negosyo, maging ano pa man po ang inyong pinagkakaabalahan, pinagkakakitaan. The best month to promote yourself. Ano ba yung mga kakayanan nyo? Ano ba yan? Proyekto? Kasi sabi ko nga, meron kayong makukomplete, may matatapos. Meron kayong marirelease. Isang project ba ito? Isang movie? Why not? <laughs> Kung kayo ay nasa media, ang ganda. Hindi to yung pagkakataon para itago nyo ang inyong kakayanan or natural na abilidad. Okay? Kasi po, andito yung hustisya. Merong justice. Lalo pa kung alam, alam nyo naman sa inyong mga sarili na wala naman kayong, wala kayong ibang sinasagasaan. I mean, focus lang kayo sa inyong hangarin, ginagawa nyo lang yung trabaho ng may pagkawasto, ng kalma, ng balance. And definitely, maganda po yung ating nakikita. Okay? May improvement when it comes to relationship, partnership, or even Sa mga may asawa na. Ayan, may pag-init ng inyong buhay relasyon na sobrang mag-a-apply astrologically since September twenty twenty-four. Mag-highlight para sa inyong mga Taurus ang inyong fifth house of love, love sector. Okay, so kahit sa simpleng pagpaplano guys, or ideya ito, andito yung longing, longingness, or yung cravings nyo, may something ganap sa buhay relasyon. May spark, may balance, may improvement. Okay? For some of you na single and ready to mingle, why not? Be open sa ilang possibility. Para sa ilan kasi baka, yes, andito na yung cravings. Siyempre, naka, ayan, no? May blessing. Umuulan. Ilalaban natin to. Naway naririnig pa rin tayo. Pero, kung magiging open po kayo sa ilang posibilidad, posibilidad, guys, Taurus, September, maaaring merong someone na mag-appear. Or meron kayong makilala through your friendship or circle of friends, teammates, workmates, Three of Cups. Kung andito talaga, ready naman kayo to mingle, then be open. Try to put yourself out there. Walang mangyayari sa comfort zone, okay? Ito lang naman, <laughs> ano, no, kung ready kayo, hindi nyo kailangan ma-pressure sa message ni Moonchild. Iba-iba tayo dyan eh. Okay? Take it easy. Pero kung hindi pa handa, huwag nyo ipilit. Pero kung ready na kayo, meron po. Kung pahihintulutan nyo lamang ito. Okay? Andito yung pagiging productive pagdating sa inyong social pa rin. Kung kayo nakapakinig sa Aries, parang ganito rin yung umaangat eh. Um, andito kasi yung balance sa inyo. Yung mental clarity, King of Cups, Justice. Ano man ang conflict, tension, ang maramdaman nyo sa trabaho man, may ilang bigat man dyan or sa pamilya, kapareha, masusolusyonan. I mean, mariresolve. Kasi nga, balance kayo. Nasa inyo yung pagkaklaro. Okay? May pagka-wise kung paano kayo bumuo ng desisyon ay narito. At hindi posible na merong ma-impress. Kaya nga sabi ko, ito yung pagkakataon. Best month to present yourself. Yung ability niyo, yung natural na kakayanan niyo, huwag niyo itago. I-showcase niyo na yan sa showtime. <laughs> Hindi. Laksan lang ang loob. Okay? Walang mangyayari. True yan eh. Walang mangyayari sa ating mga comfort zone. Parang message din kay Moonchild ito. <laughs> Pero kung, ito lang naman ay kung ready. Hindi nyo kailangang madaliin ang inyong mga sarili. Okay? Okay. So bilang umuulan, buhos, napakanta na ang Moonchild. Um, okay. Ano pa bang ma-add natin? Para sa mga Taurus, Okay. Na, na-add ko na ba yun? Maaaring merong pagpaplano, kahit sa simpleng idea, na lumagay na sa tahimik, merong magpapakasal. For those of you in a relationship at sinubok na rin ng ilang um, pagkakataon sa inyong relasyon, eto na, meron kayong makukumpleto. Meron kayong, yes, something will end to make room for something new. May mga bago, pagbabago, fresh starts, new beginnings, na ang ganda. Okay? Ayan ang umaangat para sa inyo. Balance. Na hindi madali, kita nyo ang lakas ng ulan. <laughs> Kuha na tayo ng pinaka-final words, advice, na maaring kailangan marinig ng mga Taurus September twenty twenty-four. Kung hindi ko pa ba na-mention, kung kayo meron ng kids, maaaring may ilang ganap dyan. Ayan, ang dami nito. Kunin natin yung pinaka. Uh, maaaring bibigyan sila ng extra focus ngayong September. Or maybe a reminder to spend more quality time with your kids, especially. Lalo kung nawawalan kayo ng time lately. Okay. Know your worth. Know your worth. Okay, ikaw yan. Di ba? Late yung reaction ni Moonchild bilang nadidistract ako sa ingay ng ulan. Pero sana naririnig tayo. New Moon in Taurus. Kayo to guys. Pakita natin. Live na live po tayo sa ating Y T. New Moon in Taurus. Know your worth. Lagi niyong isipin, lagi niyong alalahanin yung halaga niyo, yung kakayanan niyo, yung value niyo sa trabaho man, sa pera, sa relasyon. Meron kayong kakayanan. Meron kayong value. Kailangan niyong ipakita yan, okay? Huwag niyong babaan yung standards niyo ngayong buwan. Ayan. Know your worth. May lakas kayo, may kapangyarihan kayo. Sabi ko nga, nasa inyo ang trono. Hindi, ang balance. Okay? Huwag niyong kakalimutan na ikaw ay mahalaga. Marahil ito yung kailangan niyong marinig talaga. Ngayong September twenty twenty-four para sa inyo, Taurus.